Uy, kamusta kabukid? Another day, another vlog tayo ngayon mga kabukid. So by the way, ang gagawin pala natin ngayon is samahan nyo kaming magtungi or magbutas ng ilong ng ating mga alagang kalabaw. So bakit nga ba kailangan na butasan ang ilong or tungiin ang ilong ng ating mga alagang kalabaw? So ginagawa ang pagtutungi pa para mapabait or mas madali nating makontrol yung ating mga alagang uh, kalabaw. Kasi minsan di natin maiiwasan, may mga aggressive na kalabaw, hindi sumusunod, kailangan mo pang hilahin ng hilahin, kailangan mo puwersahin para lang mapasunod mo sila kung saan mo sila gustong dalhin, kung anong gusto nilang gawin. Ngayon, kapag uh, tinungi natin yung ilong nila or binutas natin yung ilong nila, uh, yung mga baka kasi mga kabukid or yung mga kalabaw, eh, mapadali mo sila makapasunod kapag sa ilong mo sila hinawakan or uh, may mga may gadget ka na gagamitin para hatakin yung ilong nila, mas madali silang susunod mga kabukid. So parang tayo lang din kapag uh, piningot yung ilong mo, so parang mapapasunod ka rin, di ba? Kasi masakit din yon. So ganun lang din sa mga alaga nating uh, mga kalabaw. So first step natin mga kabukid ay kailangan natin i-prepare ang ating tali. Uh, ang ginamit pala naming size ng tali dito ay uh, yung uh, laki niya or yung taba niya is pwede kayong gumamit ng five to six para hindi siya ganoon kalaki, hindi siya ganoon kaliit, para saktong-sakto lang doon sa butas na gagamitin natin sa or na bubutasin natin sa ilong ng ating alagang kalabaw. And then yung haba niya, eh, tinansya lang namin hanggang uh, isang uh, dipa. So kung kahit gaano kahaba yung dipa nyo, kasyang-kasya na yun mga kabukid kasi ibubuhol naman natin yon. So yan, nakikita nyo mga kabukid, uh, binuhol ni Daddy O yung uh, dulo ng ating lubid. Uh, nag, nag-knot siya, gumawa siya ng isang knot and then uh, sinunog niya na rin kasi para mag-lock.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop.
Bukid, maraming maraming salamat sa suporta sa ating YouTube channel dyan. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, alam niyo na gagawin niyo mga kabukid. Subscribe lang po ang YouTube channel natin mga kabukid. And uh, don't forget to hit the notification bell para maging updated po kayo sa mga bago and uh, exciting videos. Maraming maraming salamat ulit. Hanggang sa muli, paalam!